Eh, bakit ka nga iinom? Huwag ka na uminom.
Inom ako eh.
Huwag ka na uminom.
Inom ako.
Eh, bakit ka nga iinom? Sabihin mo muna sa akin, ba't ka iinom? Ba't ka iinom? Napapaha ka? Napapaha ka? Napapaha ka? Ta mainom ka nin tubig? Ha? Sabihin mo sa akin. Napapaha ka nga, kaya ka iinom ng tubig. Ha? Bakit ka nga iinom? Sabihin mo, bakit ka iinom? Napapaha ka, kaya mainom kang tubig. Ha? Iyo dae. Iyo dae. Ano? Magsalita ka daw. Magtaram ka ngani, napapaha ka. Napapaha ka? Sabihin mo muna, iyo po. Oh. Sabihin mo, napapaha ka. Iyo, Mami. Sabihin mo muna. Sabihin mo. Iyo. Iyo. Sabihin mo, iyo. Iyo po. Sabihin mo na, iyo po. Sabihin mo nga, iyo ngani, Mami. Ay, pulutin mo yan. Di kita bibigyan ng tubig.